Bakit po, ma'am? Ba't umiiyak si ma'am?
Nambabae po yung asawa ko.
Ay, nambababae? Paano nyo nalaman?
Nakita po ng mga anak ko, may kaanggas po. Nakita ko rin po may kaanggas. Tapos, tinatanong ko po kung sino yun. Sabi niya, wala daw, kaibigan, kaibigan daw po niya. Ibali-balita nga po, buntis na din daw po yung babae.
Pag ang magulang, nanay, tatay naghiwalay, lalo na sa ganito, pinakaunang maapektuhan sa problema, no? At syempre, kita naman natin kay nanay, no? Hi po! Kumusta po kayo?
Okay lang po.
Magandang hapon, ako po si Daddy Frankie. Napansin ko kasi, yung anak nyo, ito ba yon? Nakita namin kanina nag-aaral ba? Anong ginagawa mo, anak?
Drawing po.
Ah, nagdo-drawing. Ilang taon ka na?
13 po.
Ha?
13.
13. Ba't dito kayo nakatira, ma'am?
Ano lang po ito, talyer po.
At, pwede bang umupo ako?
Nangupahan po kami sa kabila po.
Pwede ako may pagkaibigan, may pagkilala. Ano pangalan ni nanay po?
Jennifer po.
Anak niyo po sila? Ilan anak niyo?
6 po.
Dito, anak, upo ka. Upo ka dito. O ikaw, anak, upo ka. Sige na, upo kayo dito.
Parang nahihiya.
Huwag kayo matakot. Kaibigan po ako. <clears throat> Talyer? Sinong gumagawa?
Asawa ko po.
Nasaan asawa niyo po?
Umalis po eh. Lagi pong maalis.
Bakit po?
<laughs> Nagsiservice na po, sabi niya.
Ah, nagsiservice. Ano oras ang balik?
Hindi ko po alam kung anong oras. Minsan po gabi na po umuwi eh.
Ay, maghapon? Ganun ang trabaho niya? May ginagawa sa malayo?
Nandiyan lang po sa mga paligid ko dyan.
Anong ginagawa sa paligid?
Gagawa po ng sasakyan po.
Ah, okay. So, ilan po anak niyo?
6 po.
Anim, 2.
Nasa bahay pa po yung dalawa. Baby pa po yung isa.
Okay, kumusta naman po ang buhay-buhay?
Nakakaraos din po. Kahit pa paano.
Malakas naman yung talyer.
Mahina nga po eh.
Pero ito, tambayan nyo. Ate, okay ka lang? Ano pangalan mo?
Rose po.
Rose. Oh, kumusta pag-aaral ni Rose?
Okay lang po.
Okay naman. Si Kuya, Kuya, okay ka lang?
Oh.
Ano pangalan?
Si Rab.
Hmm?
Rab po.
Kuya Rab. Ilang taon ka na?
10.
Ba't pumayat ka? Hmm?
Iwanan po kasi ng daddy.
Ha?
Iniwanan po ni daddy.
Iniwanan ka ni Daddy? Ay, ba't ka iniwan ng daddy mo? Ha? Nasaan ang daddy mo? Ha?
Uy, si Kuya Rob. Ba't ka iniwan ng daddy? Ba't daw iniwan ng daddy?
<laughs>
Ha? Bakit po, ma'am? Ba't umiiyak si ma'am? Ha? Ano nangyari? Kailan ba malaman? Ba't po?
Nalaman lang po kasi namin ano, nambababae po yung asawa ko.
Ay, nambababae? Paano nyo nalaman?
Lagi po may kausap sa cellphone, naririnig po namin. Tapos mga kumare po namin sinasabi, nakikita daw po, may kaangkas sa motor po.
Baka naman nakisakay lang.
Grabe daw po makayakap eh.
Ay, grabe makayakap.
<laughs>
Siyempre kasi pag nakaangkas, mabilis takbo, kailangan hahawak para hindi malaglag. Napag-usapan nyo naman.
Napag-usapan po namin ng asawa ko eh, sabi niya eh, makikipaghiwalay na daw po sa akin.
Ay, my God. Ano sabi mo po?
Eh wala naman po akong magawa.
Bakit maghihiwalay kayo? May anak kayong 6.
Eh ako nga po pinagbibintangan eh, yung baby daw po namin, hindi daw po niya anak yun. <laughs> Ano sabi po niya?
Ilang buwan ba yung baby nyo?
3 months pa lang po.
3 months pa lang. <clears throat> Nagdududa siya na hindi niya anak. Bakit?
Kasi po nung bago po lang po silang babae, lagi po namin sinusundan. Nakita po ng mga anak ko, may kaangkas po. Nakita ko rin po may kaangkas. Tapos, tinatanong ko po kung sino yun. Sabi niya, wala daw, kaibigan daw po niya.
Tapos binaliktad, parang ikaw ngayon.
Kasi po lagi ko po yung inaabangan. Yung kahit madaling araw, inaabangan ko sa kalsada, hindi ko naman po alam na buntis pala ako ng March pa. Hindi lagi ko po sinusundan-sundan kasi hindi umuwi po palagi.
Opo.
Tapos nahuli po namin na lagi may kasama po mga babae po pala. Tapos yung mga nakaraan naman, nakipaghiwalay na po sa akin. Eh, hindi ko naman po magawang umalis kasi kawawa po yung batang maliit. 3 months pa lang po yun.
Opo.
Nagtrabaho na daw po ako, sabi niya. Hindi ko man po maiwan yung maliit.
Oh, sinong mag-aalaga ng mga anak nyo?
Siya daw po mag-aalaga ng maliit, sabi po niya eh.
Pag-usapan nyo, ma'am, ate, baka maayos pa.
Eh, bali-balita nga po, buntis na din daw po yung babae.
Alam ng mga bata?
Alam po.
Siya ang panganay.
Opo.
Kuya Rab, kinausap mo ba yung tatay mo? Baka sakali makinig sa inyo. Huh? Ate, bago ang lahat, ako po si Daddy Frankie. May video po ako dyan. I-upload namin to, mapapanood ng asawa niyo po. Okay lang po ba?
Okay lang po para malaman po ng babae din.
So ate, ano po ang mensahe mo sa iyong asawa para mapanood niya to, pero hangad ko sana maging maayos kayo, ano? Alang-alang na lang sa mga bata. May mensahe ka po ba sa asawa mo?
Wala naman akong magagawa kung yun na siya ang pipiliin niya eh. Kahit sustento na lang niya yung mga anak ko, okay lang sa akin.
Payag ka?
Ewan, kasi talaga po ngayon na po sa akin eh. Tsaka, yun lang po ang pipiliin niya, yung babae po niya. Hindi po kami pipiliin niya. <laughs>
Nag-usap na ba kayo? Kailangan pag-usapan ninyo, alang-alang na lang sa mga bata. Maliliit pa yung mga anak niyo.
Ewan ko po sa kanya kung ano yung desisyon niya kasi hindi po namin napigilan yung ginagawa po niya. Yung mga nakaraang araw nga po eh. Tatlong gabi nang hindi umuwi, akala ko nilayasan na kami.
Kaya nga po, suyuin mo siya, ma'am. Mapapanood niya to. Yung mensahe mo sa kanya para alang-alang na lang sa mga bata. Baka sakali pag napanood niya to, lumambot yung puso niya.
Sana naman maawa ka sa mga anak mo. Huwag mo naman kami pabayaan. At doon naman sa babae, alam ko magkakilala tayo, magkaibigan tayo. At ginawa mo sa akin to. <laughs> Yun lang po.
Oo, pati doon sa babae, kung kilala mo, baka sakali maawa siya sa mga anak niyo sa ano, di ba? Kasi magkakaanak din siya later on, no? Ano pangalan mo, ate? Ate Rose. Ate Rose, ako si Daddy Frankie. Ilang taon ka na?
13 po.
13. So, naintindihan mo naman na yung nangyayari.
Ate Rose, huwag kang mawala ng pag-asa. Alam ko, panganay ka. Nararamdaman ko yung hirap dahil alam kong sabi mo, naintindihan mo na. Pero gaya ng sinabi ko, mag-pray ka lagi para sa mga kapatid mo, no? Tutulungan mo yung nanay mo para lumakas pa yung loob niya, para malagpasan ninyo yung problema na pinagdadaanan ng pamilya nyo. Tsaka para mapag-aral kayo. Kasi napakahirap na lumaki ang mga bata na walang magulang, na hiwalay, no? So, Rose, may video ako at sigurado ako mapapanood ng tatay mo to. Kausapin mo yung tatay mo, baka sakali pagka yung anak niya ang magsalita is maisip niya na mabalikan kayo. Diba?
Opo.
Okay lang. Sige, magsabi ka about sa tatay mo.
Mm.
Ha? Wala kang sasabihin sa tatay mo?
Ano po?
Bakit? Galit ka ba sa tatay mo?
Oo.
Ha?
Opo.
Nagagalit ka. Nag-usap na ba kayo ng tatay mo? Kinausap mo na ba yung tatay mo?
Hindi.
Hindi mo kinakausap? Sana kausapin mo siya. No? Bilang panganay na anak. Kausapin mo siya na sana hindi niya kayo iwanan, no?
Opo.
Ano ba pangarap mo sa buhay?
Teacher po.
Hmm?
Teacher.
Teacher. So, para matupad yung pangarap mo, kailangan nandyan din si nanay tsaka si tatay, di ba? So, anong sasabihin mo kay tatay para matuloy-tuloy ang pag-aaral nyo?
Magbago na po siya.
Magbago na.
Opo.
Sige, sabihin mo, tay. Sige.
Hindi ko po alam.
Ha? Okay. So, ayan mga kababayan, maaring hindi sanay magsalita ang mga bata, kaya wag natin siyang pilitin. So, nalungkot lang ako mga kababayan sa nalaman kong pinagdadaanan ng pamilyang ito. So, lagi natin tatandaan mga kababayan na pag ang magulang, nanay, tatay naghiwalay, lalo na sa ganito, mga edad maliliit pa, 6 yung anak nila, 3 buwan pa lang ang bunso, tapos ang panganay is 13 years old, makikita nyo yung lungkot sa mukha nila. So parang sila yung pinakaunang maapektuhan sa problema, no? At syempre kita naman natin kay nanay, no?
So, Nay, <clears throat> ano po ang mensahe niyo po sa asawa niyo?
Sana magbago ka na lang alang sa mga anak natin. Awa ka naman sa kanila. Pati sila naapektuhan sa pag-aaral nila. Sana, ano, isipin mo yung kinabukasan namin. Huwag naman lagi na lang yung ano, iba na lang lagi yung una mo. Ilang beses mo nang ginawa to eh. Nagbigay lang kita. Tapos ngayon ito, inulit mo na naman. Sana magbago ka na. Maawa ka sa mga anak mo. Saka yung anak mong maliit, sa'yo naman talaga yun. Ang sabi ko nga sa'yo, ilalaban ko ng DNA test yun eh. Kung gusto mo talaga malaman. Yun lang po.
Doon po sa ano.
Yun naman sa babae. Sana naman maawa ka sa mga anak ko, may mga anak ka rin. Sinabi mo sa akin na ano, hindi mapapatuloy yung asawa ko dahil alam mo yung sitwasyon namin. Tapos ito pala, pinatulan mo pala. Alam ko na lahat-lahat ng sikreto niyo, kahit hindi niyo aminin. Alam na alam ko na lahat. Kahit naman kausapin kita, hindi ka pa rin naamin, alam ko naman yun eh. Sana maawa ka naman, makonsensya ka. Yun lang po.
Sige, Nay, ipag-pray lang natin, no? Huwag kang mawala ng pag-asa. Huwag ka pong susuko para sa mga anak niyo po, ano? Ayan. So, ayan mga kababayan, no, nakuha natin at nakapanayam natin, nalaman natin yung kwento ng buhay ni nanay kasama ng kanyang 6 na anak. At ipag-pray natin na sana maayos nila ang problema kanilang pinagdadaanan, no? Nay, magbibigay ako ng kaunting tulong para sa mga bata. Ano po? Nay, alam ko po na napakahirap yung sitwasyon na pinagdadaanan ninyo ngayon, pero gaya ng aking sinabi, laban lang po para sa mga anak ninyo po, ano? So mayroon akong ibibigay sa inyo, Nay. Sana makatulong para sa mga bata po. Nay, kamay po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Maraming salamat po. Malaking tulong po ito. Salamat.
Matagal mo na bang Naramdaman na may kinalulukuhan ng asawa niyo po?
Nag-umpisa lang po ito ng mga ano, mga April lang po.
Ah, nung April lang. So, ibig sabihin, madali pang maaayos ito, no?
Pero buntis na daw po eh.
Kahit na maayos pa rin yan. Kausapin mo lang ng maayos. Kung kinakailangan tayo magpakumbaba, alang-alang na lang sa mga bata. Dahil nakakaawa talaga yung mga bata, liliit pa. No? Kuya Rab, okay ka lang? Ano sasabihin mo kay tatay? Ha?
Tahimik po siya sa mga babae niya po.
Ano po?
Tahimik na po siya sa mga babae niya.
Ano? Sorry?
Manahimik na po siya sa babae niya.
Ay, manahimik na siya. What do you mean? Doon na lang siya sa babae niya? O dito na lang siya?
Dito na lang po siya.
O, dito na lang. Iwanan na yung mga babae niya. O sige. Ay, sorry, Rab. Mapapanood ng tatay mo to. Tingin ka dito. Ayan. So, sabihin mo kay Papa para marinig niya. Dito ka tingin. Dali. Pa, kamo. Ano tawag mo sa tatay mo?
Daddy,
O, sige, kausapin mo si tatay.
bubago na dapat siya.
Sige, Rab, ha? Mag-aral ka mabuti, ha? Nay, maraming maraming salamat po. God bless po. Te Rose, laban lang, ha? Ang lungkot ni Rose, mga kababayan. No? Huwag kang malungkot, ha? Laban lang, no? Andiyan naman ang mama nyo, alam ko hindi niya kayo pababayaan, okay? Ayan, mga kababayan, maraming maraming salamat po and God bless.